Salbahe ka, napakaamo ng mukha mo. Salbahe naman ang nguso mo. Hmm.
Ba, hindi kinakain yan na eh.
Hindi, hindi pa tinitira yan. Mamaya pag naano na na, yayariin ng mga yan. Ano? Amo ng mukha mo. Salbahe ang nguso mo. Ano? Oh? Na-sleep-sleep ah? Akala mo'y totoo. Oh. Ano ka ngayon? Iya, kaamo na mukha. Oh? Salbahe naman ang nguso. Oh? Hmm? Hmm? Piling antok? Hmm. Piling antok. Hmm. Hmm. Hmm? Piling antok. Eh, tutulog. Eh? How? Ay kaamo at tutulog. Eh, yeah. Hmm? Hmm?
Kala mo walang kasalanan.
<laughs> Ang tinulugan. Kala mo'y totoo. Hmm? Fake naman, oh. Oh! Ay, ikaw? Isa rin? Lagi ka buntot. May pagtampo-tampo pa. Ugot! Psst. Come on, ugot. Hmm. Pugot. Pugot, pugot, pugot. Ah, sige lang ang kibo ng buntot mong pugot. Pugot!
Tuyo, tuyo na agad ang mukha ni Brian.
Hmm.
Dito. Antibiotic.
Inggitirong D M, oh.
Eh, gumanda na ang mukha ng mga ito.
D M. Hmm. Pugot. Sige lang ang kibo ng buntot mo.
Kaya pala nandito yung dalawa kagabi.
Ang dalawang maamo.
Kaya nga. Eh, ikaw
Salbahe naman ang oso. Hmm?